Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, ask ko lang po, kukuha po sana ako ng condo. Lahat po ng papers ko single, kahit P S A, passport, lahat. Pero kasal po ako. May bago po akong kinakasama and co-borrower ko po siya sa condo. Sinisecure niya lang na hindi mapupunta sa ex ko yung rights kapag namatay ako. May laban po ba ang aking ex doon sa bibilhin naming condo? Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Nakasaad sa Article seventy-five ng Family Code na ang mga future spouses, yung mga magiging asawa, ay maaring mag-agree sa pamamagitan ng marriage settlement o kasunduan sa kasal na ang kanilang property regime ay absolute community, maaari ring conjugal partnership of gains, o maaari ring kumpletong paghiwalay ng ari-arian. Ito yung complete separation of property o iba pang mga property regimes. Pero kung walang marriage settlement o kung meron man, ito ay walang bisa, ang property regime ng magiging mag-asawa ay absolute community of property. Dito sa kaso ng ating viewer, walang nabanggit kung meron silang marriage settlement dahil dito, ayon sa provision ng Family Code, ang property regime nilang mag-asawa ay absolute community of property. Ano itong absolute community of property? Ayon sa Article ninety-one ng Family Code, ang absolute community of property ay binubuo ng lahat ng ari-arian na pag-aari ng mga mag-asawa sa panahon ng pagdiriwang ng kasal o iyang mga property na nakuha pagkatapos ng kasal. Ang ibig sabihin, ang mga ari-arian na nakuha ng mga mag-asawa sa panahon ng kanilang kasal ay pagmamay-ari nilang dalawa. Pagmamay-ari nilang mag-asawa at sila ay co-owners ng lahat ng mga ari-arian na dinala at nakuha sa panahon ng kasal. Dito sa situation ng ating viewer, siya ay hiwalay sa kanyang asawa at meron na siyang kinakasamang partner. Ang ginagamit niyang civil status ay single, walang asawa. Lahat ng kanyang mga I D, pati passport, single.
Hindi married. Bibili sila ng kondo ng kanyang live-in partner. Gusto niya ngayong malaman kung may karapatan ang kanyang ex sa kondo kung sakasakaling siya ay papanaw. Ayon sa Family Code, ang Article one one six, lahat ng ari-arian na nakuha sa panahon ng kasal kung ang pagkuha ay kinontrata o nakarehistro sa pangalan ng isa o nakarehistro sa pangalan ng parehong mag-asawa ay ipinapalagay na conjugal maliban kung mapatunayan ang kabaligtaran. Maliwanag, kahit ang naipundar o nabiling property ay nakapangalan sa kanilang dalawang mag-asawa o kaya ang property ay nakapangalan lang sa isa sa mag-asawa, itinuturing pa rin ito na conjugal o pagmamay-ari nilang dalawa maliban kung may patunay na ang isa lang sa kanila ang may-ari. Dahil maliwanag at may ebidensya naman na ang kondo ay kapwa bibilhin ng ating viewer at ng kanyang ka-live-in, therefore, ito ay hindi conjugal ng viewer at ng kanyang dating asawa. Kung hindi ito conjugal, nangangahulugan ba na walang karapatan ang dating asawa ng ating viewer? Ang dating asawa ng ating viewer ay may karapatan sa kanyang estate o sa kanyang bahagi sa kondo. Ito yung provision ng Civil Code. In the absence of legitimate descendants and ascendants and illegitimate children and their descendants, whether legitimate or illegitimate, the surviving spouse shall inherit the entire estate without prejudice to the rights of brothers and sisters, nephews and nieces, should there be any, under Article one thousand one. Nangangahulugan na kung walang mga legitimate na anak at ascendants at mga illegitimate na anak at ng kanilang mga anak kung patay na ang nasabing illegitimate na anak, ang nabubuhay na asawa, yung surviving spouse, yung biyudo o biyuda, ay magmamana ng buong estate. Pero hindi rin ito itanggi dapat yung mga karapatan ng mga kapatid ng namatay. Maliwanag sa provision na ito na ang dating asawa ng ating viewer ay magmamana sa kanyang estate o kanyang bahagi sa kondo. Kahit hiwalay na sila, hindi pa rin nawawakasan, hindi pa rin napuputol ang kanilang marriage. Kaya sa ating viewer, ang sagot sa iyong tanong ay merong karapatan ang iyong asawa sa iyong estate kung ikaw ay papanaw. Hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!